Sa Davao, mga residente binalaang mag-ingat sa pagkain ng kabute. Magbabalita si June Suter.
Dahil sa pagkalason ng 12 katao sa Purok 20, Barangay Catalunan Pequeño, Davao City, matapos kumain ng mushroom o kabuti, nakaramdam sila ng pananakit sa tiyan at pagsusuka, kaya sila dinala sa Southern Philippines Medical Center. Kaya payo ni Mary Divine Hilario, Unit Head ng DOH-11, na mag-ingat ang mga tao sa pagkain ng kabuti dahil may dalawang klase ito. Sinabi ni Hilario na may kabuti na pwedeng makain, ngunit may kabuti rin na hindi pwedeng kainin dahil may taglay itong nakakalason. Dalawa ang nakitang dahilan ni Hilario kaya nalason ang pamilyang Mamulo at mga kamag-anak nito. Una, baka yung kabuti na nakain nila ay may taglay na lason, at ang pangalawa, baka kontaminado na ang tubig ng sapa kung saan nakuha ang mga kabuti. Kaya paalala ng DOH-11 na huwag basta-basta kakain ng kabuti na kung saan-saan lang tumutubo dahil baka matulad sila sa pamilyang Mamulo. Samantala, nakakuha na ng sampol sa kabuti at tubig sa sapa ang DOH-11 para ma-examine ito. Mula dito sa Davao, June Soter ng DZRH Network News Center, naglilingkod sa pagbabalita.